Magandang hapon po guys, update natin yung ating palayan. Yan lang uli nadalaw at busy kahapon. Kakabit ako ng tolda sa tindahan at malapit na naman yung pasukan. Kailangan makapagtinda para may pambili ng ulam. Yun po, galing po ako dun sa kabila. Sa may kamatsili na yun, may saging. Okay naman, kaya lang hindi ko pa nahaharap. Titinda na naman sa Lunes. Kaya pa sundot-sundot lang yung pagpunta dito sa bukid. Hahaba na ng palay oh. Hindi rin maganda pag sobrang taas ng palay. Pag nagbunga, maaaring mabuwal siya. Lalo na kung laging may tubig. Kaya binuksan ko yung mga pinitakan para hindi siya mag-stuck yung tubig at lalambot po. Lalaki at tatangkad lang yung palay. Pag nagbunga na, ayun na, baka hindi niya na kaya. Sana ay wag naman tayong bagyuhin para hindi dumapa. Eh, iba nagsasapaw na oh. Malapit na pong magbuntis yan. Malapit nang sumapaw. Yan, kumuha ako ng puso ng saging tsaka talbos ng kamote. Ilalaga ko yan para masarap yung kain. Kailangan may gulay para humaba ang buhay. <laughs> Ayan o, binuksan ko yung pitak at napupuno ng tubig ng nakaraang araw. Dalawang araw yung ulan. Daing damo. Pero okay lang yan. Huwag lang yung sobrang kapal. Normal lang yan. Pag yung sobrang kapal na, yung halos puro damo na lang, wala nang palay. Kaya mahirap. Ayun. Sumapaw na yung mga dating punla oh. Hindi na ubos bunutin. Titingin pa ako dito, baka mayroong alugbati. Ilagay dito sa ating bangkulong, kulong-kulong. Ay na. Ayan. Libre na ang ulam.
Yan. Whew. Makulimlim maghapon. Tanlad oh. Malago na. Pati damo, malago na. Natin dito sa ating kubo. Pati kubo masukal na. Nakakatakot ah. Tingin tayo ng alugbati dito. Uy, yung ampalayang native oh. Sana magbunga. Namumulaklak to nung nakaraan, kaya lang inulan. Wala na yung alugbati dito na daig ng kuan, baging. So ayun guys, thank you for watching. Ingat lagi. Bye bye.